Hello guys, for today's video, nandito kami ngayon sa Al Qassim. Yung paikot-ikot ba tuwing Biyernes, pero na ano kami, gumala kami dito. Panoorin nga natin to kung anong itsura dito ng sinasabi niyang Al Qassim. Ito yung probinsya ng Riyadh. Halika, samahan niyo ako. Bababa tayo ngayon ng sasakyan. Langga, bababa ako ng sasakyan. So, ito, tingnan natin. Ikutin natin yung ano ha. Ito ay. Ayan oh. Ito, ang layo. Kanina pa kami alas 8 umalis ng bahay. Ang oras ngayon alas 12:30 na. So ilang oras din pala ang biyahe nito. Ito yung probinsya ng Riyadh. Tahimik dito, sobra. Halika, panoorin natin to. Balik rin natin yung camera. Ayan, tingnan mo oh. Oh. Ayan, yung mga sinauna pala itong mga ano dito. Tingnan natin. Ayan, oh, ito pala daw yung mga 100 years na raw ito. Ito, oh. Itong bahay na ito. Ayan, oh, tingnan nyo. Tahimik dito, no? At saka ang klima dito, grabe, lamig. Tingnan mo. Oh. Noong panahon daw kasi, ang gawa daw dito noon ng mga lupa. Ito, oh, tingnan nyo mga langga, nakikita nyo. Tapos ngayon, ito yung mga tanim nila, oh, mga luyang ligaw pala ito. Kaso nabubuhayan sila dito dahil syempre probinsya to nila dito eh. Ay, may tanim silang ano, may tanim silang lemon. Mismo sa bakuran ng bahay nila may tanim silang lemon. Tapos ito, oh, tingnan nyo. Ito sabi ng amo ko lalaki, ito daw, dito daw lumaki sila. Dito raw nanggagaling kanilang mga kaninunuan. Ayan oh, ang daming mga tanim. May aloe vera pa oh. Tingnan mo, maraming mga bahay dito na, ayan ang mga bahay oh, gawa ng lupa noong panahon. Dito tayo ha. Oh, yan. Gawa ng lupa. Ito yung mga, ang tibay pala nito, no? Yung mga gawa ng lupa. Yung putik. Kaya tingnan mo. Ang dami. Marami dito. Ay, marami na palibutan sila. Pero ang tibay, oh. Ito yung mga gawa noong panahon na siguro noong sa mga ano pa natin, sa mga lumang tipan na Bible. So ganito talaga yung mga ano nila, bahay. Ayan oh, di ba? Ito yung uso noon. Oh, ginagawa lang. Tapos ngayon, ayan pa oh. Dito ako nasa likod ng bahay. Oh, di ba? Oh, para tignan natin to. Ini-start kanila ng mga puno.
Inistaka na lang nila ng mga kahoy na mga tuyo. Ang galing, oh. Grabe. 'Di ba? At saka ang hipuin natin to, ang tibay. Ito, oh. Ay, talaga. Putik, putik talaga. Putik siya. Gawa talaga ng putik. Di ba? Yung mga putik na nung sinauna. Ayan, sa mga langga. Babalik na ako <laughs> kasi yung alaga ko panay tingin ng tingin dito sa akin. Ayan ako umihi kanina. Alam niyo ba, naghanap ako ng paraan na makaihi ako. Ayan ako, diyan ako umihi kanina. Sana all maihian. <laughs> Ramdam ko na naman yung ihi ngayon. Ay, ang ano dito, yung tawag dito, presko yung hangin. Tapos napakatahimik. Walang gaanong sasakyan dito dumadaan. O, tingnan niyo, mga langga. Walang gaanong sasakyan dito kasi probinsya to eh. Ay, grabe. Ito yung sasakyan namin, oh. Yung sasakyan ng amo ko. O, di ba? Oh, puro talaga to kabundukan dito. Ay, may playground dito. Ang kinaganda lang talaga dito. Para yatang ano, no? Ang sarap dito mamasukan ng katulong. <laughs> Sabay ganun. Ang tahimik talaga. Sobrang tahimik. Ayan, oh. Ayan, may playground. Nandun playground. Tapos ang mga bahay dito, ayan, nasimentado na. Mga bagong tayo ito ngayon. So mga lang, balik tayo sa ating sasakyan kasi yung alaga ko panay tingin ng tingin. Ito lang, babalita ko sa inyo. Maraming salamat.